Tao sa isang tao tapos alam mong um, sumu-showbiz lang. Gets mo kaagad eh, lumalabas on screen. But sila, kahit naman nakita naman na yun sa She's the One, um, and then lumabas pa nung sa Kris T V, I think may umamin na crush niya yung isa. <laughs> But kahit doon pa lang, alam mo na na ano, alam mo na na <laughs> natural yung chemistry nila, lumalabas on screen. So hindi pin, hindi napepeke. So I guess yun yung nagwo-work sa kanila. At the same time, they're really good actors.
Yeah.
Uh, promise. Malay, malay marating dalawang to.
Yeah. Any comment, Enrique and Liza, about yung love team nyo?
Sa akin naman po, nung una, ah, syempre na, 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 takot kami, tsaka na pressure kami.
Mm.
Kasi syempre, ah, si Direk Cathy, yung, yung time slot, yung, yung laki ng, ng, ng movie, ano, ng teleserye. Tapos, first actual team up namin na sa love team. So, nung nag- nagte-taping kami, parang wala kaming alam sa lahat kasi nasa bundok kami sa Baguio eh. So, ang layo namin sa lahat. So, hindi namin alam kung anong reaction ng tao. So, sabi lang namin, basta enjoy lang tayo. So, para kami, para kaming naging pamilya doon. Kasi kami lang doon sa, sa bundok, wala kaming ibang kasama. So, siguro dahil kami-kami lang doon, wala kang C R na maayos eh.
Wala nga po kami.
So, feeling ko dahil sa, sa, sa bonding na yon na kami-kami lang, doon kami naging close, naging, uh, sigu-, uh, kayo-kayo lang magkasama eh.
Mm.
So, do, everybody got to know each other more. Mas naging parang totoong pamilya yung La Presa family. So, siguro yung truthfulness dahil sa situation na yon, uh, na feel ng tao siguro.
Sincerity.
And, uh, sinabi lang namin, basta mag-enjoy lang tayo. Kung basta tayo nag-enjoy, syempre yung nanonood, mag-enjoy din. So, yun lang, yun siguro.
Yeah.
Nag-enjoy sila.
Yeah, thank you. Oh, what about you, Liza?
<laughs> Yeah.
Um,
Um, yun, like Enrique said, parang feeling ko naramdaman nung, ng tao yung sincerity kasi being on the mountain together na kami-kami lang, um, syempre, wala kaming makakausap na ibang tao. So, we all had to get along and get to know each other. And all we wanted in the beginning was just to have a great show, to be happy. And that's what um, the Forevermore set was. We were always happy and we were just enjoying what we were doing. And the people felt that. The people felt the happiness of the show and the lightness. And um, siguro also um, bonding in Baguio, mas naging close kami. So when we act, when we're when we do do our scenes, we're very comfortable with each other.
Oh, yun yung mga comment na uh, iba, ibang tao parang kumpara dati, parang sinasabi, parang may something. Yun lagi yung sinasabi kumpara sa mga iba like previous. So yun, yun siguro dahil sa special bond na yun, sinasabi niya parang may something. So yung something na yun siguro nag-ano sa kanila. Na yun na lang niya.
yeah, thank you. Ah, isang question na lang kay Liza.
Ah, Liza, Liza, Liza.
Outside, ah, Liza, sorry.
Yun, yun.
Um, o- outside ng love team, uh, at saka outside outside the movie roles, what do you look for in a, in a man in general?
Hmm. <laughs> Yeah.
Si Superman.
Um, ac- actually, wala po kasi talaga akong parang ideal guy.
Joke lang, joke lang.
Wala talaga. Parang, because I don't want to expect because I don't want those expectations to be ruined also. So, kasi love, you can never tell. You can never tell when it comes. You can never, you can never tell who it will be. So, I'm just going with the flow, whatever happens.
Yeah, thank you.
Galing talaga sumagot ni Liza. Parang si Ogie lang talaga dun sa ano, no?
Liza, may tanong nga ako kay Liza. Liza, sa mga ano mo, sa mga love scenes mo, ah, love scenes, sa mga love, mga parang yung mga eksena yung may may love angle dito. Anong humihingi ka ng advice sa manager mo?
Sa love experience kay Tito Ogie.
Experience yun eh.
<laughs> Hindi naman po, pero <laughs> kay Tito Ogie, hindi naman, hindi ko alam.
No, naghihingi ka ng advice sa kanya?
Humingi ba ako? Hindi ko maalala. Humingi ba ako, Tito Ogie? Hindi, hindi ako humingi ng tungkol sa love. Tungkol sa love.
Wow. Huwag huwag kang hihingi.
Pero dati, ha?
Ay!
Huwag nga. Pangaral ko yan sa'yo.
Ah, ah.
Ah, ah, ngayon, ito ang magtatanong.
Tita, oo. Sino po?
Ah, magtatanong si Alan Jones.
Ah, ah. Last siya, Tita Ethel.
Well-behaved siya. Mga behave.
Ngayon na? Okay.
Eh, kasi daw yung mga itatanong niya na itatanong tuloy.
Ah, okay. Naaagaw. But stay the way you are, Alan, ah.
Oh. Wow. Oh. <laughs> Oo, tapos tanong ko na kay ano kay Liza kasi nabanggit na nga kanina niya na ano, sobra kayo naging close sa bundok, 'di ba? Talagang mas nakilala niyo isa't isa. Ano yung pinakagusto mo, Liza, na na na-discover mo or um, oo, nakita mo kay Quen na pag na, naiisip mo yan, parang pwede talaga siyang maging boyfriend sa'yo in the future?
<laughs>
At ano yung mga ginawa niya sa'yo na talagang sobra kang kinilig at natuwa ka talaga?
Um, <clears throat> siguro, gusto ko yung lightness niya. Very fun siya kasama sa set. And, um, hindi siya mayabang. Yun yung gusto ko. And yung parang pang boyfriend material, he's very family-oriented. Gusto ko kasi yung ganun, yung parang, um, he always thinks of the family first. He always thinks of his mom and his sister first.
Oh, may sampalan.
<laughs>
Oh. <laughs> Physical. Oh.
And, uh, ano, ano pa yung, what are the gestures that he did na kinilig ako?
Ah.
Kung napanood niyo yung ASAP last week, <laughs> yung lumuhod siya. Yun, yun, yun lang.
Ano? Pa- Paano kilig na kilig ka na ba habang sinasabi mo yan?
Ayan.
Ano, lumuhod siya sa harap mo.
Lumuhod siya. Uh, ewan ko, kiniss niya yung kamay ko.
Tapos, ah!
<laughs> Wait, ka na.
Kiniss niya yung kamay mo. <laughs> Kamay pa lang yung kinilig ka na ng ganyan, ha?
<laughs> Hindi, yung mga ano, yung mga maliit na surprise na, mga konting bagay, pero mga to.
Oh. Ang dali lang, mamaya ka pa eh. Oh, hindi, ikaw muna, Liza.
Ah, sige, sige, okay.
Ano pa yung, oh, bukod dun sa kiss, sa, kasi recent lang yung sa ASAP.
Ah, sige, sige, sige.
Ano yung mas ginawa niya pa in the past na mas,
Ah.
Um, dati, ano bang, gin- ano bang ginawa mo para sa akin?
oo.
Ah, for my birthday!
Oh, mamaya pa daw ako eh,
Hindi mo
For my birthday,
sabi oh, sige, oh.
maalala.
for my birthday, binigyan niya ako ng necklace.
Ng ano?
Necklace.
Ah. Anong necklace?
Necklace. Tiffany and Company.
Ah, social. Oh, pang mayam.
Yeah. Na may H, na may H.
Mahalin.
Na may H.
Uh-huh.
Oo. Ah, kasi Hope yung name mo.
Opo, H po.
Ayun. Tapos nabanggit niya kanina, ano, Liza, na willing daw siya maghintay forever.
Mm-hmm.
Paghihintay mo ba siya ng ganong katagal?
<laughs>
Or hang- kailan ka ba pwede mag-boyfriend sa tingin mo?
Kapag pumayag na si Tito Ogie.
<laughs> Kailan yon?
<laughs> Tito Ogie, kailan daw?
Ah, so si O G lang talaga yung ano, ayaw.
Nako, hahahanda.
<laughs>
<laughs> Ay, ay, Tito Ogie.
Pag si O G tatanungin mo, twenty-eight years old siguro niya gusto magka-boyfriend na alaga niya.
Oo. Pwede mo namang suwayin yung manager mo.
Ala.
<laughs> O, so kung ikaw ba gusto mo na, Liza?
Ano pa?
Kung, kung ikaw ang masusunod, gusto mo na. Pwede ka na mag, sa tingin mo, ready ka na.
Um...
Why not?
<laughs>
O, dati mabilis na hindi ang sagot mo, ha? Eh, nag-iisip ka na, ha?
Relax, it's just pag-ibig.
Ah?
Hindi, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang.
Get that promo. Ah, uh, ngayon, hindi pa naman. Hindi pa naman.
Oo. Hindi pa naman.
Pero,
Pero hindi naman matagal mo siyang paghintayin if ever.
hindi rin po.
Ay!
<laughs>
Ano ba talaga?
<laughs> Hindi, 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 mat, hindi, hindi ka matagal paghihintayin.
Hindi, joke lang, joke lang, joke lang. Joke lang, joke lang. Joke lang.
So, oo, saglit lang. Saglit lang.
Next week, malalaman niyo na yung sagot. Joke. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang.
Wow, next week agad. <laughs> Okay na ba di mo? Next year pa, di ba?
Opo, January. Punta po kayo.
Okay, sige.
Joke lang.
Oo. O, tas ikaw, mamaya na si Ken. Ikaw, Liza, anong feeling na? Yun nga, di ba, sobrang hit nung inyong teleserye together. Tapos, eto, kasunod agad yung movie. Pero this time, magbabayad na kasi yung mga tao, hindi na libre yung mapapanood, di ba? Mag two hundred pesos na ang sine. So, mas kabado ba kayo dahil, yun nga, hindi nyo sure kung, kung susuportahan pa rin to ng mga nanood ng Forevermore, di ba?
Mm. Opo, syempre kinakabahan kasi people are going to pay to watch. And syempre when they when they pay, gusto mo, sulit yung... Kahit ako, kapag nanonood ako ng movie, gusto ko sulit yung binayaran ko. So gusto ko yun din yung mararamdaman ng audience. And um, sa Sana maraming manood para, para, wala, para, <laughs> para, para, para happy. <laughs> Yun.
Oo nga. O, ikaw naman, Ken. O, ikaw na. It's your time to shine.
Ah, sige.
It's your time to shine.
Okay.
O, ano naman yung pinakagusto mo kay, ano, na mga characteristics ni Liza tapos yung ginawa niyang na-
Parang hindi naman ata totoo to. Niloloko mo lang ako eh. Pa ganun. Pero totoo pala. Like yung mga yung suka, ayoko ng suka. Ito pala, ako allergic ako sa suka. Sabi, seryoso? Pa okay ah, okay ah. Tapos yung mga flavor ng mga chocolate, yung mga ice cream, pare-parehas talaga. So, so unti-unti parang, aba, kahit sa mga iba-ibang bagay, basta marami. Hanggat, hanggat sa nakwento niya yung, yung life story niya sa akin sa Baguio. Na, ayun, nakwento niya sa akin. So, grabe to.
Umiyak po siya.
So, eh, ah, para sa akin, parang it's an, uh, more of respeto. Kasi hindi daw niya nasasabi sa lahat ng tao yun. Pero sinabi sa akin, so nagkwento. So, dun yung respeto sa kanya. Dun nagsimula. So, dun ako, dun.
Talaga. So, ang dami yung, sobrang dami yung similarities.
Opo. Yes.
Tapos ano yung, may ginawa na ba siya, Ken, na medyo na-touch ka or kinilig ka?
Hmm.
Na-touch, ano? Na-touch ka?
<laughs> Iba naman yun. <laughs> Meron touch ka. Grabe to.
Na-touch! Nabagbag ka, oh. Nabagbag, nek kinilig ka, oh.
Grabe to. Ah. <laughs> Ayun. Wait lang. <laughs> Ah, pinaka. Hindi, yung, ah, yung birthday, yung birthday ko.
Ano yan? Ano nagyan?
Hindi.
Sa hospital ako nung birthday mo eh.
Hindi, yung gift, siyempre, ano.
Ay, yung gift. <laughs>
Ano yun? Mag-away nga kayo.
Ha? Hindi, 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 yung gift, yung mga gift, tapos yung,
Ano yung gift niya nung birthday mo?
ha? Eh, basta, gusto ko yun. <laughs>
Ano yun? Anong binigay mo, Liza?
Hindi, mga ano lang, ah, ah, sapatos, bag, pero may, may letter, may letter, may letter naman doon na, basta may message, so yun.
Antare, mga sapatos. Oh, bongga pala mamigay to si Liza, mga sapatos at ano baga sa lalaki. <laughs>
Yeah, <laughs> kasi wala siya maisip eh.
Mana nga sa manager, charot.
Oo, parang training mo kay O G, ah.
<laughs>
Charing! Oo, tapos diretsong, ano, Ken, diretsong tanong daw. In love ka na raw ba kay Liza?
Ano sa tingin mo?
Ay, ikaw sumagot kasi ano, ikaw da, sa'yo dapat manggaling. Ay!
Abangan nyo, may forever naman eh. <laughs>
Diretso lang nasagot.
Ah, Yun na yun.
Ano yun?
Yun na yun. Oh, di ba? Ano sabi, Direk?
Ano?
Silence means... Ayun naman, ayun.
Wow, so in love.
Yun.
React ka nga, Liza. So ibig sabihin, in, ano, in love na siya sa'yo kahit hindi niya sinabi dahil silence daw.
Yan. Gusto mo ba rin?
Ano reaction mo, Liza?
Yes.
Silence means...
Yes.
Alam mo ba, alam mo na ba yon? Sinabi na ba sa'yo ni Ken or pinaramdam na sa'yo? Nasabi na ba niya? Na-verbalize na ba niya?
Um, pinaparamdam naman po.
Ay, pinaparamdam. Hindi pa sinasabi ng diretsyo. O may mang...
<laughs> Sa, maraming beses nasa eksena nga lang, pero... Pero parang totoo eh.
Hindi, yung hindi ex... Yo, hindi. Yung hindi eksena, hindi niya pa nasabi sa'yo, Liza. Wala siya mga love you sa text. Love you, ganyan. Charik.
Help me.
Miss you, miss you, uh, miss you, mama, chup chup.
Miss you, love you, may ganyan. Walang ganon sa text. Oo.
Eh, joke lang, joke lang, joke lang.
Um,
Ano? Hindi niya pa nababanggit. Ah! <laughs> Hindi kaya magjowa na kayo. Yung totoo.
Oh, hindi, hindi, oh, hindi, sige, oh, po,
no, no, no.
Totoo ba?
sige. Ito na, ito, Allan Diones, oh.
Oh, sige, sige, Enrique Gil, oh.
Oh, ito na.
Oh.
S- silence means yes. <laughs> Joke lang, joke lang. Oh, boss, nasabi ko na po sa kanya yun. Nasabi ko na po sa
Oh.
Ay, ano sinasagot niya, Ken?
kanya. Hmm?
Thank you.
<laughs> Ano sagot niya?
Thank you.
Huh?
Thank you sa I love you, thank you. Ganon?
<laughs>
May moving ganon. <laughs> O ano nga? Ano sagot mo, Liza? Ikaw naman sumagot.
Yun nga po. Thank you.
Ano? Love you too? Ganon?
Hindi naman. Thank you po.
Ay, hindi gan, ano lang.
Thank you.
Ah, thank you. Pag I lo- sinabi niya I love you, nag-thank you ka.
Okay.
Sabi ko, you're welcome.
<laughs> You're welcome daw.
Uh-uh.
Oo. Sige na nga, thank you ah.
Oh.
Salamat ah.
Thank you, thank you.
Oo. Good luck.
Thank you din.
You're welcome.
Okay. Thanks, Alan. Okay, we'll limit na to la- last two questions, Tita Ethel. But before the question, Tita, tanungin ko lang yung writer. Oo, kasi uh, paano ba nabuo yung cast muna o yung libro o yung gumawa kayo ng sarili yung concept? Paano nabuo yung story, yung the be- ay, nauna syempre yung libro, pero alam niyo na ba na sila ang gaganap? Miss Maan and uh, Ceres.
Nung start po, uh, uh, sila na yung sinabi. Parang noong una, hindi pa sure.
Mm-hmm.
Until nung binubuo na namin yung kwento, um, sinabi nga na sila na nai-adjust namin yung characters based na sa, sa mga artista namin.
Ah, ah, ah.
Na parang kung paano namin sila nakikitang i-act si Drake at si Sophia.
Okay.
So, ayun po. Tapos, um, ayun po, parang nag-collaborate din po kami with, with uh, Ken and Liza to create their character para mas relatable sila.
Okay.
And yung yung sinasabi nga ni Direk na um, i-adjust namin siya to a Filipino setting. Ganyan. Tapos ayun po,
Ayun, mahirap pa mag, mag, ano, mag-adjust na Filipino setting.
ah, medyo po, lalo na pag yung specific <laughs> scenes. Kasi may mga favorite scenes po yung mga readers and yung nakakakilala doon sa story.
Mm-mm.
So parang kailangan namin din i-keep yung ano, kung ano yung mga memorable sa kanila. And uh, some of those are not um, applicable or, or hindi namin, nahihirapan kami i-apply siya sa Filipino setting. Pero nagawa naman po.
Miss Maan?
Ayun.
Okay na yan. Okay. The last question, Tita Ethel, please.
Teka, may, may tanong din ako, ha?
Go ahead, Tita.
Ah, napanood nyo na maski yung ano, itong ang ano nito, ang itong pelikulang ito somehow.
Yung rushes pa.
Maski rashes. Trailer lang. O, sige.
Trailer, trailer pa lang.
Ah, gusto ko kasing itanong kung ah, ah, what, ano ang kanilang reaction. Ngayon, ang magtatanong for the last question is from the bloggers group, si Ma'am Josie.
Oo. Tita, bago, ito, bago si Ma'am Jo, I'd like to announce merong international premiere po ang Just the Way You Are sa June twenty, June twenty sa San Francisco, California po. So, uh, we are seen uh, worldwide right now for the because of the chat. So, please spread the word that we have an international premiere in San Francisco, California on June twentieth. Thank you.
twenty, twenty.
Charing. twentieth, yeah.
Oh, eto ngayon si <laughs> eto ngayon si Ma'am Jo.
Charing. Just lang. Go, Mami Jo. Ah, ayan, taray ng...
And then I'll give back the microphone to you, ha?
Don't.
Thank you to all of you.
Just. Go, Mami Jo.
Uh, good evening, congratulations. My question goes to the writers, siguro. Um, considering that uh, most of the movies na adapted from novels, um, karamihan, it's more of uh, the viewer's reaction on the disappointment, how the words that, because it's literature, diba? How the words come alive in movies. That's a very difficult task to make. Ano yung siguro pwede nyo pang gusto nyo o tinatanong nyo pa? Ah, ano pa yung gusto nyo idinadagdag sana dun sa movie, dun sa pelikula? Kasi ngayon pelikula na siya from the moment you wrote it. Ano yung mga gusto nyo pa sa palagay nyo idagdag o ano, itanong?
Sa pelikula po ba?
Ah, dun sa storya nyo kasi you wrote this. Eh.
Idagdag?
Mm-mm. Kung merong ano, oh,
As, as writers, uh, yung libro kasi nag-, natapos na niya. So, as writers, ano, may mga gusto daw pa pa kayong idagdag or ibawas? Charing lang yung ibawas.
Ah, siguro po kung mas mahaba pa yung pelikula, siguro mas ah, lalaliman pa namin yung pagdating sa family, sa family nila. Kasi ganun yung yung Pilipino eh, parang family-oriented talaga tayo. So, Kapag pagdating siguro doon, para yung characters, ah, malalim, nalaliman na namin siya sa ano, para mas malalim pa, mas maintindihan natin kung bakit ganun yung mga naging decisions nila sa sa story, sa sa pelikula. Yan, ikaw.
And uh, are we going to look forward to the the words more than uh, the story, or we're going to appreciate the story more than the words?
Ah, both po.
Both talaga.
Oo, kasi iba po, iba po kasi yung medium, magkaiba talaga yung medium ng pagdating sa film tsaka sa book. Sa book kasi parang may kalayaan yung reader na mag-imagine kung ano yung nababasa nila. Dito po, ginawa po namin sa film, parang ginawa namin siyang mas visual. We enhanced the story, parang ginawa namin mas colorful yung mga characters. Kasi pagdating po talaga sa film, parang yung characters kasi talaga yung magda-drive, yung mag, um, kumbaga sila yung magdadala talaga ng kwento.
Thank you. And uh, to the cast, maybe we would like to ask for your uh, um, words siguro. What do you want to tell your fans uh, to look forward to watching this on June seventeenth?
Siguro that would be the uh, the the wrap, uh, the the parting shot. Okay.
Oo.
I'd like to start with um, Marco. How uh, would you like to say to your fans, to everyone?
Yeah, to everyone, uh, I would like to invite everyone to watch Just the Way You Are po, uh, June seventeenth na. I'm sure na it's not gonna be, it's not gonna target just the teenagers, but also like the, the older market. So everyone will like it, like everyone will get to relate to the, the movie.
Mm-mm.
And yun, I'm sure na magugustuhan niyo po lahat. Thank you po.
Sana makahanap ka na rin ng permanent love team mo na parang si Quen and ano, malapit na.
May forever na naniniwala ako dyan. <laughs>
Tama. And of course, uh, Sue.
Um, ayun, um, inaanyayaan ko po kayo na manood po ng Just the Way You Are sa June seventeen na po to. Ayun nga, it's not your typical puro kilig lang na story. It's, it's about family, it's about friendship, and syempre, pinaka the best sa lahat, it's about love. Hindi lang for a special person, pero para sa kaibigan at sa pamilya. So magugustuhan po talaga ng marami. Ayun lang.
Sana po mahalin niyo po ang Just the Way You Are po, directed by directed uh, Boborol. At sana po supportan niyo po kami. Maraming maraming salamat.
Thank you, Yves. Miss Yayo.
Um, yun na nga, katulad ng sinabi ko at sinabi ni Directed, this is not just a kilig movie. Siguro kaya, kaya rin ako nandito because I represent the older, um, well, the older generation. Kasi pang pamilya rin to, hindi lang to tungkol sa love, sa mga sa teen love, ganyan. This is about family and it, this is about life and love. So, tsaka talagang pinaghirapan to nitong dalawang to. Hindi lang kaming lahat at directed, pero, pero talaga tong dalawang batang to, mahusay talaga sila. Tsaka they really pour their hearts and souls into this movie. Hindi lang doon sa pinanggalingan nila na Forevermore, pero dito talaga. So, this is something to look forward to.
Thank you, Miss Ayo. Directed, please.
And ang maidadagdag ko na lang, pag, na, pag nabitin kayo sa kilig scene sila ng LizQuen sa Forevermore. So, dito sa movie na to, more kilig scenes for them and mas maniniwala kayo na may forever talaga.
Yun na. And together now, Liza Soberano and uh, Enrique Gil, LizQuen, please.
Ah, uh, ikaw na, ano?
Okay. Um, to everyone, to everyone who supported me and Ken from Forevermore, and to everyone who supports, um, Forevermore in general, thank you so much. And also to the new supporters, I just wanna say, abangan niyo po ang Just the Way You Are this June seventeenth po in cinema. In how many cinemas? Well, in a lot of cinemas.
three thousand cinemas uh, worldwide. Charot.
<laughs> Anyway, yeah, and this movie is, yun nga, it's, um, everybody can relate to it. It's about, uh, problems with the family, friendship, and about finding yourself and learning to love yourself and learning to love in general. So yun.
Para palang song, ano? And of course, Ken, go.
Ayun po, uh, the story is more about uh, two people, two different people, um, totally different people, when they meet each other, uh, yun pala, they have exactly the same problems. And uh, when two different people have the same problems, that's when they connect. Kahit ba sila. And that's something. And when you know and find out that you have the same problems, then um, you're not that different anymore. So you're just perfect the way you are. So that's how it is. Thank you po.
Okay, thank you.
Enjoy.
With that uh, word from Ken, we'd like to thank you all for coming. Thank you our, to our writers, Miss Teres and Miss Maan. And June twentieth, twentieth, twentieth sa uh, San Francisco, California. Thank you. And of course, thank you po E O Executive Optical. Thank you T G P, the